Nagawa na ba kayo ng 12-lead ECG at napansin nyo ba sa interpretation na nakalagay na sinus rhythm? If oo, huwag kayong mag-alala kasi ang sinus rhythm means na ang tibok ng inyong puso ay normal at ito ay nanggagaling sa natural na pacemaker ng puso. Ang sinus node, kaya siya tinawag na sinus rhythm, ang sinus node ang natural na pacemaker ng puso at ito ay nasa kanang bahagi sa taas ng puso at yon ang nagbibigay ng kuryente sa puso at ito ay nagpapatibok ng puso ng 60 to 100 beats per minute. So kung normal yung beat ng 60 to 100, ito ay ini-interpret na sinus rhythm or normal sinus rhythm for some. Kung ito naman ay mas mabagal sa 60, yon ay ini-interpret as sinus bradycardia. At kung mas mabilis sa 100, ito ay ini-interpret na sinus tachycardia. So, iba-iba lang ang kanilang bilis, pero ibig sabihin na ang heartbeat ay nanggagaling pa rin sa natural or sa tamang pacemaker ng puso.